Na tayo, guys. Ang sukal dito, guys, oh. Ito yung sitwasyon dito, guys. Nadaganan na ng kahoy, guys. Nadaganan na ng kahoy. Ito, wala nang bubong. Malakas kasi yung ulan at hangin kanina, guys. Ah, kagabi pala. Yun, guys, oh. Grabe ang sukal dito, guys. Yun sa kabila may naglilinis, guys. Gamit nila yung mower, guys. Grabe yung daan, guys, oh. Sukal na. Ito yung pinaka masukal, guys. Eh, sira na yung nitso, guys, oh. Nadaganan siya ng ano, puno. May laman pa, guys. May laman pa yan. Hindi pa yan kinuha. Pero nawasak na yung ano niya. Sukal dito. Ganito kasukal dito, guys. You know. Parang gubat na sementeryo. Yun, guys. Naglalakihan na yung mga puno dito, guys. You know? Ito yung sitwasyon ngayon dito, guys. Sana sa parating na undas, guys, malinis na ito, guys. You know?
Kawawa yung mga nakahimlay dito guys. Kasi masisira yung nitso nila guys. Malaglagan ng puno. Yan guys oh. Grabe, ang sukal na dito. Ang ganda dito. Ang ganda ng musilyo nila oh. Kaso binasag sa kabila guys. Binasag na sa kabila. Dito guys, di ka masyadong malinis dito guys. Di masyadong ano. Pero doon, grabe ang sukal doon guys. Sa mga pupunta sa mga puntod ng mahal sa kanilang buhay ha. Yan, magdala kayo ng ano, gamit panglinis. Dala din kayo ng itak, pantanggal ng mga sanga ng puno guys. Siyempre, mag-ingat kayo kasi maraming ahas dito. Ang dumi dito guys. Yun guys oh. May nadaganan ng puno guys, you know. Lakas kasi ng hangin kagabi guys. Sumabay pa yung malakas na ulan. May sukal dito guys. Ano ba to? Ah, yun. Akala ko kinuha na yung buto. Hindi pa pala. Binasag lang yung gilid. Napagtripan siguro. Yan guys, oh, nadaganan ng puno guys. Buti dito hindi. Kaso basag yung pundasyon. Ito guys, natabunan ng malaking puno guys, oh. Yan, biyak. Biyak yung nitso niya guys. Hindi man lang dinalaw ito. Wala na, tinanggal na yung laman dyan guys. Wala na yung buto. Oh, may naglinis dito guys. You know. Yan, may naglinis dito. May bagong dumalaw.
Ito po yung kasalukuyang sitwasyon dito guys. Yan guys, oh. Hindi ko nakita ito dati guys kasi nasa liblib ito guys. Nasa liblib ito ng Calinan Cemetery. Guys, oh, tabi-tabi po. May bagong dumalaw dito. Guys, sa gustong dumalaw dito ngayong undas guys, mag-ingat kayo sa ahas ha. Grabe, ang sukal dito ngayon guys. Madalas kasi yung ulan kaya malakas tumubo yung mga damo dito. Ano yun? Puntahan natin. Eh, basag na ito guys. Oh. Basag na yan guys, pero may laman pa yan guys. Yung doon, mayroon pa ding laman guys. Nadaganan kasi ng kahoy ito guys. Pati ito, nadamay din ito oh. Yan guys, nadaganan ng kahoy yan guys. Yan, wasak. Grabe, ang nipis ng simento niya oh. Dapat makapal yan. Kawawa naman yung nakahimlay. Siguro hindi pa ito nadalaw ng kamag-anak guys. Yan guys oh. May laman pa yan guys. Ito may bubong to eh, kaso wasak na. Ano ba yan? Yung isa guys, oh, tinulak na yung puno. Tinulak na sa puno yung litso niya guys.
Malaki pa ito guys, hanggang doon pa ito. Tungo pa doon. Doon. Dito, malaki ito guys. Sa disclaimer po ha, sa mga dadala oh. <clears throat> Ngayong undas, mag-ingat kayo sa ahas guys. Maraming ahas dito. Yun guys, oh, yung nitso guys, tinulak na. Tinulak na ng puno guys. Yun, oh. Nagkabiyak-biyak na. Kawawa yung isang nitso guys. Nadaganan ng kahoy yun. Wasak. Akala ko wala nang laman. Meron pa pala. Sa mga nag-iilis dyan, shout out sa inyong lahat mga idol ha. Dito may dumalaw dito guys. Si nilinisan nila ito. Dito wala. Mas okay dito banda, hindi masyadong masukal. Guys, natumba na yung doon guys oh. Malapit na tayo sa daan guys. Tumagilid na yun guys oh. Tingnan natin. Ayun, yung dalawa pala. Yun guys oh. Yan, yan. Yung dalawa. Dahil sa puno guys. Nadaganan siya. Ang ganda dyan oh. Parang private. Nandito po tayo guys sa Calinan Public Cemetery ha. Kawawa yung ubang nitso guys. Wasak yung ubang nitso dito. Dahil sa malakas na ulan at malakas na hangin. Naglalakihan kasi yung mga puno dito guys. Kaya pag mabuwal yung puno, sigurado. Diretso talaga. Yun guys oh. Yan guys, masukal dito guys. Maingay doon guys, may dumalaw. Tingnan natin sila.
So yun guys. Nandun sila guys, naglilinis sila guys. Yun guys, oh, muntik nang maano guys. Grabe ang sukal dito guys. Pag pumunta kayo dito guys, magdala kayo ng gamit ha, at mag suot din kayo ng mga jacket guys. Kasi ang daming lamok. Daming lamok guys. Tapos butas. Magbutas kayo guys. Kasi ang daming mga ano dito, basag na buti guys. Yan guys, so isang pamilya siguro ito guys. Isang pamilya siguro ito. Basag na pala yan. Basag na pala. Wala nang laman. Tinanggal na yung laman guys. Pati yan sa ilalim guys, oh. Wala nang buto guys. Mga damit na lang ng yumao yung natira. Tingnan natin sila guys. Sila pa lang yung unang nakita ko guys na naaktuhan ko dito na dumalaw. Guys, basag na guys, oh. Dahil sa puno guys. Ah, nilinisan na pala doon banda guys. Doon banda lang. Yung dito grabe. Wala, ang sukal guys. Yan guys, oh. Ang sukal dito.
Wasak pala ng isa dito guys. Oh. Pinutol nila yung puno guys kasi nadaganan yung iba guys. You know? Kahapon ito nangyari guys. Yan. Yung dyan guys, wala na. Hindi na makita. Basag na guys. Yan, wala na. Ang lakas kasi ng ano guys. Ang lakas dahil sa ulan. Ang daming nawasak guys dahil sa puno.
Ibungat mo Ginoo nga mumana
Yan guys. May dumalaw guys.
Kawanan mo sa tanang O Jesus ko, tungod sa bitin nga puno sa dugo, sa dakong kapintas, gibukan mo sa mga kampalasan.
Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Angelita.
O Jesus ko, tungod sa imong santos sa lawas nga gilansang sa krus.
Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Angelita.
O Jesus ko, tungod sa imong santos nga tiil makamot mo sa sa ang maitim nga lansa.
Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Angelita.
O Jesus ko, tungod sa imong kilid nga nagkalpag mo sa kakabangkawan gidayong sa dugo ug tubig.
Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Angelita.
Ama namo nga nasa langit, pagdaygon namo ang imong ngalan. Umabot kanamo ang imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta ngayon sa langit.
Ang kalan ng among sa matag sa
Ito yung pinaka masukal guys. Grabe oh.
Labi maayo pa man sa Sa mga santos sa Espiritu Santo. Umaluluyon Jesus, tanawa sa mga mata ang kalag ni Angelita sa mga binunyagan.
Maluyan
Nga namatay ka tungod kaniya, namatay ka sa apit sa krus. O Jesus ko, tungod na itong daghanan ng singot ng tubig sa
Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Angelita. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Angelita. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Angelita.
Grabe ang sukal ito guys. Ito yung pinaka masukal guys.
Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Angelita.
Ang sarap ng papaya guys. So, ang tamis niyan. Ang tamis niyan. You know? Yung papaya na yan guys, ang tamis niyan. Alam niyo ba kung bakit? Alam niyo na yon.
Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Angelita.
O Jesus ko, tungod sa bitin nga puno sa dugo sa datong sa prutas dito kanimo sa pangkalasan.
Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Angelita.
O Jesus ko, tungod sa masantos nga lawas nga gilansang sa krus.
Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Angelita.
O Jesus ko, tungod sa masantos nga laing makamusig labasan sa mga maispis nga lansang.
Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Angelita.
O Jesus ko, tungod sa imong tubig nga nabukas pagbunusan sa kabangkaw nga gilagayan sa dugo ug tubig.
Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Angelita.
Amahan namo, anak ka sa langit, pagdaygon namo ang imong ngalan. Mabot kanamo ang imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta mayon sa langit.
Ang kalan namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala ingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, dili mo kami itugyan sa panulay hinuon luwasa kami sa dautan. Amen.
Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos naa kanimo. Bulahan ka sa babaye tanan, bulahan ang kabang anak mo, Jesus.
Santa Maria, Ina ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala karon at sa oras sa among kamatayon. Amen.
Himaya sa Amahan, sa Anak, sa Diyos, Espiritu Santo.
Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan, walay katapusan. Amen.
O maluluy-on iyamo Jesus, tanawa sa mga mata ang kalag ni Angelita sa mga binunyagan.
O maluluy-on ayamong Jesus, tan-awa mata ang kalag ni Angelita sa mga binunyagan.
Na namatay ka tungod kaniya, namatay ka sa apit sa krus.
Nga namatay ka tungod kaniya, namatay at sa krus. Amen.
O Jesus ko, tungod na itong daghanan ug singot ug dugo nga gisingot mo didto sa huwerto.
Kaluy-an mo Ginoo ang kalag ni Angelita.
O Jesus ko, tungod sa pagsampaling sa imong halangdon nga nawong,
Kaluy-an mo Ginoo ang kalag ni Angelita.
O Jesus ko, tungod sa mabangis nga paghampas kanimo
Kaluy-an mo Ginoo ang kalag ni Angelita.
O Jesus ko, tungod sa pagtuo kanimo sa mga maispis nga
Kaluy-an mo Ginoo ang kalag ni Angelita.
O Jesus ko, tungod sa pag-antos sa krus sa dalan sa
Kaluy-an mo Ginoo ang kalag ni Angelita.
O Jesus ko, tungod sa
Kaluy-an mo Ginoo ang kalag ni
Alam niyo ba guys na malilinis lang dito kapag may dadalaw. Yun guys, oh. Ang totoong kamatayan ng tao guys, yung kalimutan ka na ng mga mahal mo sa buhay guys. Balik tayo next time guys, sana malinis na ito. Pero malinis na ito guys. Ibalik natin next time kasi Malapit na tayo sa daan guys. So yun guys, sa lahat ng mga dumadadalaw dito guys. Magsuot kayo ng jacket guys, pantalon, pajama, yun, jacket. Kasi ang daming lamok. Tapos magdala kayo ng panlinis guys. Dala din kayo ng itak guys. Kasi sa sukal nito, posibleng walang ahas guys. Kaya shout out sa mga nag-iilis dyan. Shout out sa inyong lahat mga idol. So yun, napahaba tayo guys, pero hindi pa tayo nakarating doon sa dulo guys. Nasa gitna lang tayo. Kaya yun, shout out sa mga naiilis ha. Shout out kay Kibrang Di Balang Yuta, shout out idol. Simply My Love, shout out sa iyo idol. Mula sa sementeryo, Idol Millet. Shout out Idol Millet. So yun, hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Paalam sa inyong lahat mga idol. Bye bye and peace out!